Papi, good evening, iho. Ayan po si Papi, guys, naghihintay po sa akin si Papi, guys, na pumapasok po ako dito sa loob ng bahay. So ayan, time check here is around 9 p.m. So maaga po akong nag-end sa aking live, guys. Dahil po mayroong nag-videoke. Ayan po, until now mayroong nag-videoke, guys, ang ingay. So ayan si Papi, guys, naghihintay po sa akin. Ayan po. Natutulog po ito, mga palangga, kasi busog na busog ito. Yung ulam po niya, guys, ay chicken. So yan, mahimbing ang tulog ni Papi, guys. Yan, tingnan niyo po, guys, oh, busog na busog talaga si Papi. <laughs> Anak, say good evening, Papi ko. Say good night and sweet dreams, anak. Bibi Papi. Uy. <laughs> Naghagok, guys, oy. Naghagok man is Papi, guys, oy. Unsaon na mala ni, guys? Ani siguro ni matulog si Papi diri sa lingkuranan, guys. Saon man na, guys? Arin lang gid siguro ni matulog si Papi diri, mga palangga. Ah, dili di ay. <laughs> Ayan po, guys, kumakaway po yung buntot niya. Hindi daw siya matutulog dito. <laughs> Kabright gid nimo, anak, oy. Asam di ka matug, anak? Dulog ka ni Mama Lisa? Of course, anak. Dulog gid ni Mama Lisa. Oy, lisod sag di mo dulog ni Mama Lisa akong bibi, anak. Good evening, anak. Say good night to your viewers and say sweet dreams, papi ko. Ayan, mayroong nag-videoke pa, guys. Grabe yung mga nag-videoke, mga palangga. Wa pa jud na human, guys. So ayan, maaga po kaming matutulog ngayon ni Papi dahil po para po ma-okay po yung aking karamdaman, guys. So hindi po okay ang aking karamdaman, pero ayan, umiinom naman po ako ng gamot, guys. Yung dito, oh. Andito, guys, medyo wala-wala na po dito. Pumunta po dito, guys, oh, nag-transfer dito. Yung ano, yung manhid dito ah. Dito na banda, guys. Tapos na po dito. Andito na din. Ewan ko po kung anong nangyari dito, guys. So ayan, I'm just praying, guys, na ayan, ayohon lang ni Lord God Jesus Christ, Mama Mary ang akong gibati, guys. Ayan oh. Uy, tingog ng tiki. Da. <laughs> Tingog ng tiki, pangga. Pangga, nitingog ang tiki, pangga, oh. Da, tiki ko no, pangga. Hala ka, pangga. <laughs> Papi. Nanitingog ang tiki, nak. <laughs> Ayan po, guys, si Papi hindi po nagpatinag. Kahit ano, kahit tumutunog yung ano, kahit tumutunog yung tuko, guys, si Papi hindi pa rin tumitinag. <laughs> Papi? Wa ka nahadlok sa tiki nga nitingog, nak? Ha? Nitingog ba yung tiki? So, ayan, good evening, good night everyone. Happy Saturday, happy weekend. So, ito po ang aking update ni Papi ngayong gabi, guys. Ayan po guys, si Papi tulog na tulog. Dahil busog na busog po siya sa chicken, guys. Chicken po ang kanyang ulam. So, ayan, busog talaga si Papi. So, ayan, transfer ko na lang siya sa kwarto ron guys, after nito. So, good evening, good night, sweet dreams everyone. Happy Saturday. I love you all. Mua, mua. Good night everyone. Ito lang po ang update ni Papi ngayong gabi. Yan, papunta na po kami sa kwarto guys. Ala. Nag-usig si Whitey, anak. Ayan, good night everyone. Thank you, thank you for watching. I love you all. Happy weekend.